Hi people, it's me Dominic. May pangarap kaya't nagsusumikap. Kaya tara, samahan niyo ako. Ngayong araw nga pala ay magdi-deliver tayo ng tinatangkilik na G M's Pansit Bato sa San Fernando, CamSur. Bali anim nga na pwesto ang pagbababaan natin, pero isa lang naman ang may-ari. Napakabenta nga ng G M's Pansit Bato di lang sa kanilang pwesto, maging sa tindahan namin dito sa Bato, CamSur. Kulang na nga lang ay maging bus at van terminal kami araw-araw, lalo na nga ngayong nakaraang Holy Week. Naubusan ba naman ng stock? At di ko na nga nakunan lahat ng pangyayari, lalo na ng pagbaba ng pansit, pero all goods naman. Kaya sa mga gustong magnegosyo, baka ito na yung sa inyo para magsimula ng negosyo. Kaya't ano pang hinihintay nyo? Mag-message na lang kayo sa aming Facebook account at G M's Pansit Bato. Ang nasa likod nga pala ng G M's Pansit Bato ay walang iba kundi ang pogi at napakasipag naming kuya, si Kuya John Mark Surilla. Na nga nagtatapos ang ating delivery ngayong araw. Huwag kakalimutang i-like at i-share ang video. Hanggang sa muli. Salamat!